Ayan na. Ayan na ulit. May stoplight. Go, go, go. Let's go. Ayan. Bakit kaya 5:30 na madilim pa rin? Ano ba ang mayroon sa January? Papa. <laughs> Ayan, tingnan niyo naman guys. Walang nakikita oh. Madilim talaga sa, yan, karagatan yan dyan. Pero wala man lang liwanag. 5:30 na ng umaga. Pero madilim pa rin. Ang pasok ni Mama Lu ay 5:45. Opening po ako. Maganda sa umaga. Hindi mainit. Pag tanghali ang pasok, sobrang init, guys. Okay. Magalaw si camera. Oops. Ganda ng kalsada na. Ito yung bagong kalsada. Maluwag na. Diba? Parang alas 3 pa dito sa Saipan, pero 5:30 na. Sa Pilipinas, 3:30 ng umaga. Dito sa Saipan, 5:30, guys. Hala, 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 hala. La, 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 la.
Ayan.
Ha? What's that?
Makalabas.
Ha?
Saan tayo makalabas?
Bakit?
Para sa likod eh.
Ah, mali. <laughs> Ayun, oh.
Yun naman ah. Ang gulo talaga dito pabanda sa may Suzuki. Di pa tapos, di matapos-tapos ang kalsada, guys. Ilang, siguro may 10 years nang <laughs> ginagawa. Okay, thank you for watching. Bye-bye. Salamat po. Ingat po kayong lahat. Bye.